Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel namin. Magluluto ako ng okra ngayon. Lagain natin ang okra. At ito na yung ating okra. Isa ito sa pinakapaborito ni Rhea na pagkaluto sa okra. Ayan, tinanggalan ko siya ng buto. Ayan ang mga buto. Tapos piprituhin natin to. Ito lang yung ulam niya. Ewan ko kung kakain siya nung bangus na kahapon, yung sinigang. Tingnan natin. Kaya niya ubusin ang pitong ganito pag kumain siya. Ayan. Tapos sinangag ko yung bahaw. Ito lang yung aming pananghalian. May dalawa tayong itlog. Ayan, binabati ko na. Batihin natin ng mabuti. At ito na yung ating okra. Diniinan ko pa siya ng tinidor. Ganyan ko siya, oh, para medyo pumino siya. Ayan, ginanon ko. Saka ko nilagay sa itlog. Ayan. Tapos, babalik na rin natin ganyan. Ayan. Tapos, isasawsaw natin sa breadcrumbs. Ayan. Saka natin siya prituhin. Ulit-ulitin lang natin yung mga natira. Ayan. Tapos, sawsaw sa breadcrumbs. Ayan. Sawsaw sa... Ayan. Ulit-ulit lang natin siya. Masarap ito. Si Rhea dati nung senior high, ay nung junior high school siya, nung pinapabaon ko pa siya araw-araw, nire-request niya ito. "Mama, gusto ko baon yung okra." Paborito niya talaga to. Ayan. Siyempre, pag may nasobra tayong itlog, prituhin na rin natin yan. Dalawang itlog nga yung akin. Ayan o. Tapos, ilagay na natin to. Ayan na, nakita nyo. Malutong kasi to pag naprito na. Ganyan lang. Magkano lang to? Wala pang 50. Yung ulam namin ngayong tanghali, ang nagastos namin wala pang 50. O sabihin natin 50 kasi yung kanin kagabi pa yun. Mabango siya. Ayan na yung ating naluto na tatlong piraso. Ayan na yung ating pritong okra. Masarap to, lalo na pag isawsaw mo sa ketchup. Ang sarap niya. Ayan.
Ayan, tingnan nyo. Ayan. Isawsaw ko sa ketchup. Ang sarap niya. Pwede mo siya papakin at saka yung mga bata nito, mapapakain nyo pag ganito yung luto sa okra. Si Rhea dati hindi yan kumakain ng okra, pero nung nilutuan ko ng ganito, nagustuhan niya, naging paborito pa niya. Masarap siya.